Hello, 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 hello! Muli na babalik sa iyong screen. This is your Mister Universe nineteen eighty-one. It's Mareng Mar Vlog. And welcome to this video. At this video ba ay pupunta tayo sa Hinaguan. But before that, pupunta muna tayo sa basketball court ng Solana dahil nandun na si <laughs> Bini Brenda together ng kanyang mga bagong suitors. Bagong suitors! So we have si Kano and si Chinito Rigi. O, di ba? Pupuntahan natin sila dahil naglalaro sila ng basketball. So kami ni Bati ngayon ang magkasama din. Nakiangkas ako sa kanyang motor. So kita nyo naman, napakaganda po ng panahon ngayon. Napakaliwalas po and very thankful dahil sa aming barangay po, may event po kaming youth camp and para hindi maulanan po yung mga bata, para safe din po. Ah, nandito tayo sa plaza ng Jasaan kung saan nakikita naman natin na may mga naglalaro ng mga soccer. Soccer boys, ang sarap ng soccer. <laughs> You know. And nandito na tayo sa, gitna, sa kabilang court naman ay nandyan ang volleyball court. May naglalaro ng volleyball. So dito tayo sa plaza dumaan and andito na tayo sa Solana. Paakyat na tayo, papunta na tayo ng Solana Court. Ang court ni Jigjag. <laughs> Jigjag Pelaez, governor, um, vice governor namin dito. Jigjag din ang pangalan. So andito na tayo sa court and naghihintay na nga ang ayun. Nakikita natin yung pulang um, buhok na maganda. <laughs> So, kasama natin siyang manood ng kanyang basketball at mag-street food, guys. Nagibini ni. Nabinibulin. <laughs>
Hello.
Hi!
Kita kay si Kon ba? Kita ba kay mo ni kanu? Yeah.
<laughs> Kilala si Kano.
Yeah.
Ano na dire na di ba?
Ayan. <laughs> Ayan si Labi. Wait lang. Dito po ang basketball court, guys. Ayan. So, playing si Kano. Amo si Reggie, ano? Ayan si Reggie on naka-shorts. Ayun. Ayan. Gwapo talaga ni Reggie, guys. Ayun. Back.
Nas ponggay pa rin no.
Ngam, pat.
Kan si ponggay pa rin no.
Yeah, okay.
Nga, oh, <laughs> street food. Mm.
Sir?
Mm.
Naong raw kailan?
Mm, so, habang yung mga husband namin <laughs> naglalaro. <laughs> Dito ba yung kakain nila? Yung mga gwapo Japon kasi. Daming baby boys dito. So, bungod na ito babaw talaga si ano. Si Reggie, si Kano.
Uy, nalangga na sa mga kikibaro.
Mao magyud na ang role.
Nagdula si nagdula mga P M kano.
<laughs>
Wala kita sa isang bago.
Uy, jaga na sa subdivision ko kay na.
Diloy ka ng karibal ni kan.
Tulo ha.
Mas bati ka na.
Tribal ko na niya sa to.
Kani pila ni.
Smell tayo. Uh,
Pulo.
Ayan, may nanghihingi po.
Na.
Ah, wala man. Wala man. Blessing man na.
At uh, yung the sunset.
Blessing gani na.
Yung the sunset.
<laughs> Uy, uli ang sukli ha. Bantay. <laughs> May papalit tayo may tubig.
Coke daw ya, coke. Isa.
Pila tubig.
Ice water lang ba? Lima ka ice water.
Ice water lang, naman kayo ice water.
Lima ka ice water. Okay, para sa mga nagdula pod sa kuan basketball, basketball mauhaw sila.
Ay, ikaw pa na ako hotdog ah. Kasi mo mo nangilad ko.
<laughs> Gatay. Yan. Hi, Paul Goso. So dito po yung covered court. Ayun, naglalaro pa po sila. Namas manmanday ha? The, Solana Barangay Hall. Ito yung ano, sentro nila Brenda na barangay.
Dili ko pangalan ang mga naong ka. Dili po wala ba ko na eskwela din niya. seventeen pa lang ko diri agad Manila.
Yeah. Yeah, go ka no, go Reggie, shot. Let mo shot yo, shot mag-inom day. Shoot. Ah. Go Reggie. Agay, tanawa wala na noon. Go baby cans. Go pang. Papang. Ah.
Nya tigiging imo miling igagaw. Oh.
Hala, nagbuot-buot. Gagawa ba din niya?
Ito man.
<laughs> Guys, so while they are ano playing, maring kwat you know, <clears throat>
Mo na diha, mo na diha.
Mm.
skin.
Skin.
Yes. So let's eat. Mm.
Kami na ang kan ko ba?
Mm.
Ang kan mo di mo
Chicken skin.
Kasi ba?
Mm.
Papadulong.
Mm.
Mo ko na. Sabi ting
Mm. Ah. <laughs> Ah! Go ka no! Asa man? Sige, suporta. Adagan man. <laughs> May loves man dapat. <laughs> Di ba burok sila Ira?
Water, water!
Abra. <laughs> Ayan na, ayan na sila.
Go Sunset! Go Sunset!
<laughs> Go kano!
You want water?
Swatter, pala lagi swatter.
Rakawa! Rakawa!
<laughs> L O V E, ano, ano ba yun? Na, na sila, wala tayo.
Ka! Ka sunset! Ka! Ka! Ka sunset!
<laughs> Buing.
Ka! Ka sunset! Ka!
<laughs> Ayun na, ayan sila. Sige, boys! Ah!
Ha? Kuma kabalo. Unsa ba mo di ka kabalo. Kabalo.
<laughs>
First time mo kita sa river.
Katong nagkuan tauna nga Cebu.
Sinulog.
Oo, una nga Sinulog katong was katong boarding house ba? Sino siya glabay dadto? Dato ra ko siya nakita. Ayan.
Pagod na po sila.
Siya! Ah! Very good! <laughs> Nakashoot. <laughs> Ala!
One five ka sa akin mamaya.
<laughs>
Kani mo nagdi gini ka kwarta sa ako.
Wala pa shot.
Wala ka man eh.
<laughs> Wala pa score.
Ice water lang ka, ice tubig lang.
<laughs>
Wala pa excuse Reg.
Wala pa gani. <laughs> Ala la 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 la.
Sa para sa imo.
Tama kayo sila.
<laughs>
Go sunset!
Go ah!
Three Ringless!
Hala! <laughs> Ringless. <laughs> Pero gawas. <laughs> Ah, wala na.
Water o mineral?
Gato rin Ito rin jay murag ka.
Giturid. Sige, turid uy. Pag ice water na daw kay wala pa score isa pa.
Ah, ba di ah, madapit. Go, go!
Ah, dito. Kus gawa.
Go, Jig Jag, palahubog!
<laughs> Ala, go! It's your time! Go!
Go, Baby Shark!
Ala! <laughs> Ala, ginawa ko! Na yung mga gakos. <laughs> And ayan si Jigjag.
Bilat diri dapita oy.
Andito siya.
Ay, wa ko nang ingon ikaw, ikaw gilingi.
<laughs> Lagi mo gani. <laughs> Bating is eating. Kalima daw na nimo no.
Paborito ba ni Kanone?
Ang, ang taba.
Ha? Mo rin ni Hmm.
Na wala pa lagi ka paluto.
forty ka buok?
Wala ka palutong taba ang siya. Ay, nana.
Ako pa sad Mark.
Let's eat with Jigjag. Mm. Sarap.
Ay, Si
Si kano? O si Reggie.
Brent. Abi ko.
Baratohon ang imong sandal.
Ate ito isabi. Yata ito sa ila din.
Dili man ana ana man si Inday nga ayo ayo kuan. Pasagdi siya magsabay kay siya.
Baratohon ang imong sandal.
Ito yung ila.
Ako ra man siyang giignan nga.
Salamat.
Oh. Ako siya giignan nga asa ko sandal kay paggamit na ko ko. Hala isog naman kay siya ingon man siya nga barato na sandal. Mga Erman na noon.
Barato na ginon man.
Pang na magdula. Pang, pila pildi pang.
six hundred man.
Eh, hilaka aman tanan. Nami ko magsada ang pagkadula.
Wa ka ka-score.
six hundred man pang.
Lagi sa lagi ka ditso.
Gino ko hilaka man.
Uli na ka, naulawan ka. Saan na itong import nga?
<laughs> So, import dili effective lagi.
May ramang gas gabi mo siya.
<laughs> Uy. <laughs> Ayan, umiiyak.
Nakakahiya naman yung import natin. Grabe naman na import na ito, talo.
Pa naman yan.
Susi, oy!
Mana gyud to sa ako ang?
Lili ka.
Hi Reggie. Pila pildi do?
Ha?
Pila pildi?
Buha dula.
Pila dito dito Super Game six hundred jud ay ilaka.
Unsa man gyud?
Uh, oh, taga kinikilig lang ba?
Oo, ano?
Akakuha na nakakatagan og label nga kabit ka.
Pare Pare ito naghawid lang ko sa ani ni Kano.
Ha! Kuha na dayon. <laughs> Issue na dayon.
Pero kung si Britney lagi magingana kay dili siya.
Was man gud siya. Pero wala siya chance yun ba? Nara jud siya sa kuan, nara siya sa level of wasness. <laughs>
Dili siya competitive. Okay man gud arti kay ko.
Duha ka pildi.
Ano?
Oh.
Okay, we are going to farm na halapak mga bini.
Ay, ang shoes.
Ay, nalagi pag-uban.
Iapit na mo.
Hapit sa ginamataga ko Vilma.
Bao gari nga ako nagkuhan na ikaw pa ka. Yeah.
Ako may drive. Ako ha.
Tapos na sila maglaro.
Bye-bye, te.
Oh my God! Ala, binibidyo ba? Supportive, bye! <laughs> Or hinay, unsa man? Oy, Brenda! Brenda, flat yung ligid, Brenda! Ala pa tayo, balag ko ang ligid, oh. Way hangin.
May, maguba ang yanta sana, May.
Ayan na. <laughs> Ang mga C C T V. Ah! Tara na.
Uy, naguri mama ka nagapukol ko.
<laughs> Asa bi? Asa ang biyanan bi? Tinapakong siya, tinagdugo. Ay, mali. Hala, nagdugo ti. Walay kwadra tisyo. Tisyo ba ka nagdugo?
Alcohol.
Alcohol. Lagi. Charot lang ko yung mama. Hi!
Sorry dito muna ako ah. Ah, okay lang? Ah. Oh, di. Ma ma alam mo, malas ka talaga.
<laughs>
Automatic.
Oh, I'm sorry. Handbrake naman dito.
Pag-ana na, wala ni awit. Pag break din ako sa toda. Tara na, konti mo. Ha?
Bashi! Wala di ay. Last Manila. Eh, nakapark na kami. Ama sila. Mara mag-overnight na sila kay. Ayun.
Box fifty ka marunong maglaba. Ganyan na, ganyan naglaba ako.
Okay, we're done.
Kung bapa kay ka.
Uy, aga, sabi mo, agay, suba na ito makaugila ni di ay. Let's go.
Kela?
Yan. Wow, may mga kitten. Hi, Blossom. Wala si Blossom? Ay, Buttercup di kay. Ala, ala, ala. Ala, ka-cute. Ala, pak. Hala ba yan? Nagdula sila.
Naana na sila dire na.
Oo. Masada pa rin sila i-